Magandang araw po sa lahat. Ako po si Jevin Rich H. Feliciano at ang aking paksang tatalakayin ay ginagamit ang computer, internet sa ligtas at responsableng pamamaraan. Fun facts. Sa buong mundo, mga 91% ng tao ang gumagamit ng mga devices kagaya ng cellphone, tablet at iba pa. Mas mataas kaysa sa 50% ang mga bata na gumagamit ng devices kaysa sa mga magulang. Dahil mas marami ang mga bata na gumagamit ng mga devices, kailangan ang kaligtasan sa paligid nila. Maraming uri ng protection sa internet na dapat nating sundin kagaya ng: una, pagpapalakas ng seguridad sa password. Para hindi tayo ma-hack sa account natin, kailangan nating ipatibay ang ating mga passwords. Ang mga dapat gamitin sa iyong mga passwords ay malaking letra, maliit na letra, numero at simbolo. Dapat din na lang maglagay ng pattern sa password mo kagaya ng A1, B2, C3, D4. Pwede din gamitin ang iyong pangalan o kaarawan din pero kailangan may kasamang iba't ibang letra at simbolo. Ang mga passwords na ang unang naiisip ng hacker ay 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, password at iba pa. Sa pamamagitan ng pagbuo at paggamit ng matibay na password, mas maprotektahan mo ang iyong mga account mula sa mga hackers at maiwasan ang posibleng makukuha ang iyong personal na impormasyon. Pero bago tayo tumuloy, mag-activity muna tayo. Activity 1. Ano ang mas maaasahan mo sa mga impormasyon? A. Di kilalang network or B. International networks? Ang tamang sagot ay B. International networks. Bakit? Susunod na tayo sa number 2, pagkuha ng impormasyon. Sa paghahanap ng impormasyon, mas mabuting gamitin ang international networks kaysa sa di kilalang networks. Ang mga international networks ay may mataas na kredibilidad, masusing pagsusuri at balanseng pag-uulat.
Nagbibigay din ng global na pananaw, sakop, balita at may access sa malawak na impormasyon. Ito ay nagbibigay ng mas malawak na kaalaman at pag-unawa ng mga pangyayari sa buong mundo. Ganun pa man, mahalaga pa rin ang mapanuri at suriin ang mga pinagmulan ng impormasyon upang tiyakin ang ng kanilang kredibilidad. Pangatlo, mag-update ng mga software at antivirus. Ang regular na pag-update ng iyong software at antivirus ay isang mahusay na aspeto na pagnanatili ng seguridad ng iyong computer laban sa mga cybersecurity. Ito ay nagbibigay daan sa iyo ng mapananatili ang atake ng patuloy na lumilitaw sa online ng iyong device. Sa pamamagitan ng pag-aayos sa mga kakulangan sa seguridad at pagbibigay ng mga bagong bersyon na may mga pagbubuti sa seguridad, binibigyan ka ng mga tagagawa ng software at antivirus na websites ng mga kasangkapan upang labanan ang mga potensyal na panganib. Apat, mag-ingat sa mga transaksyon online. Sa mga transaksyon online, mahalaga ang pagiging maingat upang maiwasan ang posibleng mga hackers. Tiwala lamang sa mga hindi siguradong website na gumagamit ng secure connection at gamitin ang mga secure na paraan ng pagbabayad katulad ng credit card. Iwasan ang pagbibigay ng mga impormasyon at tignan na ang mga statement ng bangko or credit card upang agad na ma-detect ang anumang hindi inaasahang aktibidad. Sa pamamagitan ng pagiging maingat at mapanatili sa kamalayaan, maaari mo maging ligtas ang iyong mga transaction online at maiwasan ang mga posibleng banta sa iyong seguridad. Ito ang mga uri ng proteksyon. Ang una ay pagpapalakas ng seguridad sa password. Pangalawa ay pagkuha ng impormasyon. Pangatlo, mag-update ng mga software at antivirus.
At si nanay. Nanay!
Pang-apat, mag-ingat sa mga transaksyon online.
Tatay kanina
Activity 2. Sagutin ng tama ang mga sumusunod. Number 1. Ilang percent ang tao ng may devices kagaya ng cellphone, tablet, computer at iba? Number 2. Ano ang title ng unang uri ng protection nating natuklasan? Number 3. Ibigay ang lahat ng passwords na unang naiisip ng mga hackers. Dito naman, sagutin ng tama o mali ang mga sumusunod. Number 4. Mas malaki ang percentage ng mga magulang kaysa sa mga bata na may devices. Number 5. Dapat mag-install ng antivirus para walang makuha ng virus ang iyong device. Ang mga tamang sagot ay number 1, 94%. Number 2, pagpapalakas ng seguridad sa password. Number 3, password at 123456789. Number 4, mali. Number 5, tama. Tayo'y tapos na. Salamat po!